Kuya, wait ah, kasi natatakot ako sa kondisyon mo.
Po. Eh, safe naman po kayo.
Hindi, bababa na lang ako.
Bakit naman po?
Hindi kasi parang hindi ka okay eh.
Hindi, meron po kasi ako, may Tourette syndrome po kasi.
Kaya nga, bababa na lang ako.
Ka gumaganyan?
Po?
Bakit ka gumaganon?
Ay, may Tourette syndrome po kasi ako, ma'am.
Ha?
May Tourette syndrome po.
Ay, hindi ka ba delikado?
Ay, hindi naman po, ma'am. Safe naman po kayo, ma'am. Mayat din po.
Ha?
Dito na po tayo, ma'am. May mga involuntary movement po ako, pero safe naman po.
Ay, ayoko, natatakot ako. Huwag na lang, i-cancel mo na.
Ma'am, huwag po sa may ilang sa akin. Meron po kasi akong <clears throat> involuntary movement po.
Hindi, naintindihan kita.
Apo, thank you po, ma'am.
Naawa lang ako sa'yo.
<laughs> Ay, hindi po. Huwag po kayo maawa sa akin, ma'am. Hindi po kami nakakaawa. Ang gusto po namin maunawaan kami ng marami. Ha?
Alam ko naman yan.
Thank you po, ma'am. Ma'am, baka po mailang kayo sa akin. May Tourette syndrome.
Ay, okay lang po. Nabasa ko naman po.
Okay, thank you po, ma'am. Baka po kasi matakot kayo, ma'am, eh, sa biyahe natin, eh.
Okay lang, kuya.
May iba po kasi na ano po.
Naiintindihan ko, kuya.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat po.
At least lumalaban ka ng parehas.
<laughs> Kailangan, ma'am, eh.
Patas.
Hindi naman po siya, no, hahadlang sa ano, eh. Tsaka may pamilya tayo na kailangan eh. <laughs> Suportahan, eh. Kaya kailangan talaga, ma'am. Thank you, ma'am, ah.
Opo. Kuya, thank you.
Thank you rin, ma'am.
Okay yan, lumalaban ka ng patas.
Ay, thank you po.
Diba?
Thank you po, ma'am.
Maraming tao dyan. Hindi lumalaban ng patas.
Salamat, ma'am. Salamat po.
Sige lang, go lang ng go.
Thank you, ma'am. Thank you po. Ingat po. Hello, ma'am.
Kilala ka nito ah.
Oo, kanina may ano pa.
Ah, kay si ano?
Yes po.
Sa Batang Quiapo?
Opo. Hello po.
Kumusta po? Isa nga dyan.
Hello po.
Artista yan sa Batang Quiapo.
Hello po.
<laughs> Ingat po ah, si Mother.
Thank you po.
Salamat. Thank you.
Grabe na.
Ito lang.
Tama na po dito po.
Ay, ay lang.
Opo.
Oo.
Sir, pwede ba ako magpa-picture?
Sige po, ma'am. Okay lang.
Pasensya na, fan talaga ako eh.
Okay lang. Okay po.
Nakaka-inspire kasi kayo.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Sorry.
Makuha ako, ma'am, para ano.
Ay, sige.
Yeah.
Salamat po, sir. God bless po.
Yan. Thank you, ma'am.
Thank you po. God bless you po, sir.
Sticker ko, ma'am. Oh.
Ay, salamat po.
Ingat din po kayo, ma'am. Ingat din po kayo.
Good luck, sir, ah.
Thank you, ma'am. Thank you po.
God bless you.
God bless din po, ma'am.
Kung umabot ka hanggang dito, maraming maraming salamat sa iyo. Napaka-solid mo. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, meron din po akong YouTube channel. I-type mo lang po yung MarLon Tourette Vlog at i-click mo lang yung subscribe button. At pagkatapos, i-click mo rin yung notification bell, yung para siyang bell icon para ma-notify ka sa mga in-upload kong videos. Maraming salamat!